Limang bagay na ginagawa ng babae kapag nasasaktan. Makinig ka para malaman mo. Number 1, umiiyak iyan ng palihim at kapag narinig mo, madalas ang kanilang pag-iyak ay yung mga walang tunog dahil sa sobrang sakit na kanilang nararamdaman. Number 2, palaging nakikinig ng mga malulungkot na kanta. Yung tipong damang-dama nila ang bawat liriko ng kanta dahil katulad ito ng kanilang sakit na nadarama. Number 3, minsan nawawala sa kanilang sarili. Alam mo yung minsan wala sa katinuan. Minsan tatawa, tapos magiging malungkot. Hindi mo maintindihan kung ano ba talaga ang gusto niyang gawin. Number 4, wala sa mood at nagpupuyat. Inaaliw ang sarili sa ibang bagay. Inuubos ang oras sa kalungkutan at nawawala sa focus. Number 5, nawawala na siya ng gana sa lahat ng bagay. Yung tipong ayaw niya nang mabuhay pa sa mundong ito dahil puro sakit na lang ang kanyang nararamdaman at gusto na lang niyang wakasan. Iwasan mong manakit ng babae kasi sobrang sakit kapag sila ang nasaktan. Tandaan mo yan. God bless. 10 signs na ipagpapalit ka na niya para lamang sa ibang babae. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi mo mahawakan ang kanyang cellphone at ipinagkakait niya ito para sa'yo. Number 2, hindi na siya nagsasabi sa'yo ng kanyang nararamdaman. Number 3, ikinukumpara ka niya sa ibang mga babae at pinalilitaw ang mga negative na pag-uugali mo. Number 4, may karelasyon siyang iba na hindi mo alam at hindi siya nakukonsensya. Number 5, may mga panibago siyang plano na hindi ka kasama. Number 6, hindi na siya nagsusorry sa'yo sa tuwing nakakagawa siya ng kasalanan. Number 7, ikinakahiya niya na ang inyong relasyon at hindi mo na maramdamang proud siya na ikaw ang karelasyon niya. Number 8, sinasabihan ka ng iba't ibang bagay na pakiramdam mo, hindi ka pa rin sapat para sa kanya. And number 9, wala na siyang ganang pag-usapan pa ang magiging future ninyong dalawa na magkasama. At ang panghuli, i-follow mo ako para hindi ka ipagpalit sa ibang babae ng partner mo. Tandaan mo yan. God bless.
Swerte ng mga lalaking nakahanap na ng ganitong dalawang ugali ng babae. Makinig ka para malaman mo. Number 1, simple lang at hindi bumabase sa itsura at yaman ng isang lalaki. Number 2, marunong siyang tumanggap. Tanggap niya kung anong mayroon sa'yo, maging ang bad side mo. Nakukontento siya sa kung anong kaya mong ibigay dahil mahal ka niya. Sa panahon kasi natin ngayon, bihira ka nang makakakilala o makakahanap pa ng ganitong babae. Yung tipong tanggap ang buong pagkatao mo. Basta manatili ka at mahalin mo lang siya. Kung hindi ka kasi famous, guwapo, o mayaman, talo ka. Wala kang laban sa iba. Walang papatol sa'yo. Kaya swerte mo kapag natagpuan mo na ang ganitong babae. Huwag mo sasaktan at papakawalan para maging masaya ka habang buhay. Tandaan mo yan. God bless. 3 stage of relationship. Makinig ka para malaman mo. Stage 1, kapag 1 hanggang 2 taon na kayo magkarelasyon. Ito yung stage na kinikilala ninyo ng mabuti ang isa't isa. Puro kayo travel at maraming memories na nabubuo. Ito yung taon na masaya kasi nagsisimula pa lang kayo. Puro kilig at masasayang alaala. Stage 2, kapag 3 to 5 years naman na kayo magkarelasyon. Ito na yung taon na magulo na. May away at hindi na nagkakaintindihan. Pero ito rin yung taon na pwede na kayo mag-set ng goals. Less na yung kilig pero mas tumibay ang commitment. Stage 3, kapag umabot na kayo ng 5 to 10 years na magkarelasyon. Ito yung taon na masasabi mong perpekto. Dahil pwede na kayong mag-build ng sarili ninyong bahay, business at iba pang priorities. Kaya gusto ko lang sabihin sa inyo na kapag umabot kayo sa stage na ito, pwede nyo na ipagpatuloy at mag-settle down sa isang relasyon. Basta lagi mong tatandaan, as much as possible, kapag masaya kayo, mahal ninyo ang isa't isa. Nag-grow naman kayo pareho at tumibay ang inyong commitment, ipaglaban ninyo ang isa't isa. Tandaan mo yan. God bless. Naaalala mo pa ba nung una? Yung walang araw na hindi tayo kinikilig sa isa't isa.
Hindi lang ako nag-good morning sa'yo, nagtatampo ka na. Hindi lang ako nag-good night, kung ano-ano na yung iniisip mo. Hindi lang ako naka-reply, sasabihin mong hindi na kita mahal. Sa mga ganong reaksyon o mood mo, naramdam na ramdam kong mahalaga ako sa'yo. Masaya na masarap sa pakiramdam na excited ka laging makausap ako. Yung palagi kang naghihintay sa reply ko kahit alam mo namang busy ako. Kapag nag-message naman ako, sobrang bilis mo mag-reply at sasabihin mong namimiss mo ako. Ganun pala yung pakiramdam kapag importante ka sa isang tao. Namiss ko na yon. Namimiss na kita. Nakakamiss pala yung dating tayo.
You are alone and no one will prepare your breakfast before going to school.